Hello mga ka-vibes! Meron ba kayong ganito, talong na halos nabubulok na sa ref? Huwag niyong itapon kasi sayang. Tara, lutuin natin! Una, kailangan natin ng lutuan. Meron nga pala ako ditong induction. Actually, kaya induction ang ginamit ko, wala na talaga kaming gasol. Ito nga palang induction na to, galing to kay Omonim, galing Korea. Next, syempre kailangan natin ng kawali or kaldero. Hmm, kaldero? Painitin na natin ang kawali. Lagay na natin yung tubig. Kasi ilalaga muna natin yung talong. Lagay na natin yung talong. Para mabilis maluto, takpan natin. Habang nagluluto siya dyan, paghalu-haluin muna natin ang mga ingredients. Kumuha tayo ng bowl. Lagay na natin yung harina. Next, lagay natin yung cornstarch. Next, lagay na natin yung paminta, salt, konti lang. At syempre, hindi mawawala ang Maggi Magic Sarap. Hindi ako nagluluto talaga kapag wala ito. Kasi ito ang nagbibigay buhay talaga sa mga lutuin ko. Mm, Maggi, baka naman. Halu-haluin. Mga ka-vibes, luto na ito. I-prepare na natin. Mga ka-vibes, luto na yung eggplant. So, balatan muna natin. Kailangan i-check natin kung may uod. So, tignan nyo mga ka-vibes, meron siyang uod, okay? Buksan natin. Pre, katulad nito, kaya kailangan natin i-check muna bago natin siya. Yan, mga ka-vibes, so, may wormy. Okay, next. Clean natin yan. Ito, parang wala. So, ko lang makasiguro talaga mga ka-vibes na wala siyang uod bago ko to ulit iluto. Kasi meron pa tayong procedure na gagawin dito. Magvo-voice over nga pala ako kasi hindi ko napansin, lobat pala yung mic. Okay na yung eggplant, meron naman akong dalawang itlog, minix ko muna sa isang tasa at pagkatapos ilalagay ko na dun sa mixture natin kanina na flour. Ibuhos lang yung egg at pagkatapos halu-haluin. Haluin lang yan ng continuously hanggang sa mag-well combine. Kapag ganito na nga yung itsura niya, okay na to. Gagamit nga pala ako ng food processor kasi ang laking tulong nito para mapabilis ang pagluluto. Ayan, nilagay ko na nga dyan yung eggplant, onion, garlic at naglagay din ako ng ground pork, one-fourth lang. Tapos nilagay ko na dyan yung mixture natin na ginawa kanina. Share ko lang pala simula nung nagka-food processor ako, napabilis talaga ang pag-prepare sa mga lulutuin. Matagal ko na itong gamit, matibay at malakas ang grind niya. Pwede din ma-adjust, may high or low. Kung interesado kayo, lagay ko na lang ang link sa comment section. Okay na ngayon ang ating mixture. Ngayon, mag-fried naman tayo. Mainit na ang mantika, iluto na natin yung ginawa nating mixture kanina. Gumamit din pala ako ng sandok para yung mixture maging sakto ang sukat. Tingnan nyo naman, pantay-pantay.
Takpan natin para mabilis maluto. Ayan, and check natin ulit kung luto na. Ayan, brown na siya. Mmm, ang bango. Alam niyo ba guys, habang niluluto ko yan, nagugutom na rin ako kasi ang bango-bango niya. Nag-brown na nga siya mga ka-vibes, malapit na tong maluto. Ayan nga, at ang sakit sa balat, natatalsikan ako dyan ng mantika. Habang nagtatalsikan ng mantika sa akin dyan, napaisip ako kung tama ba ang desisyon ko mag-content ng pagluluto. Pero naisip ko din, masaya naman ako kapag nagluluto, lalo na kapag masarap at happy ang mga kakain. Luto na, finally, makakakain na rin ako.
Ito na ang ating eggplant patty, mga ka-vibes. Nakagawa pala ako dito ng fourteen pieces. Tapos, meron tayong ditong dipping sauce, ang Tomas, tapos ketchup. Ayan. Try na natin, guys. Okay, nagugutom na rin ako. Try natin dito muna sa Mang Tomas. Mmm! Mm. Ang sarap niya, mga guys. Tapos, pwede tong pang-ulam, pwede nyo rin pang-pulutan. Sa ketchup naman. Mm. Masarap siya. Pero feeling ko mas masarap pagka sa ketchup. Mm. Sarap. Worth it naman ang talsik ng mantika. Hanggang dito na lang muna, mga ka-vibes. Please like and share and subscribe.